Good news, sa mga Team KiMi o sa mga KiMi fans, inihahanda na. Miles at Kiko magsasama sa action, o sa romantic comedy. Hindi lang yan, Miles Ocampo posible nang mag-guest sa season two ng Lumuhod Ka sa Lupa. Isang magandang balita nga, na matagal nang hinihintay ng mga Team KiMi, ang tila, nalalapit na ngang mangyari. Matatandaang, matagal nang hinihintay ng mga Team KiMi o ng mga KiMi fans, na magkasama si Kiko Estrada at Miles Ocampo, sa isang movie, sitcom, o sa teleserye. Na ilang beses na rin nating napag-usapan. Mababasa nyo rin nga ang mga request na ito, kahit sa ating channel. Pero, tila pinag-uusapan na nga iyan, ng ilang mga producers, na nakikita, ang potensyal ng love team na KiMi, o ni Kiko at Miles, at gawin na nga itong opisyal na love team. Matatandaang, kung sa big screen ang pag-uusapan, ay may malaking posibilidad na, na magsama si Kiko at Miles sa gagawing pelikula ni Bossing. Dahil ayon kay Bossing sa isang interview, na isa itong sorpresa, na siguradong magugustuhan daw ng mga manunood. Sa katunayan nga, ay kahit si Kiko Estrada mismo, ay gustong makasama si Dabarkads Miles Ocampo, sa isang project. Na matatanda ang sinabi ni Kiko sa kanyang birthday message kay Miles noon. At sa isang interview naman ni Kiko, kung saan ay sinabi naman nitong bigyan na ng project yan. O bigyan na sila ng project ni Miles. Na mahahalatang hindi lang ang mga Team KiMi ang excited dito, kundi maging siya mismo, ay excited at looking forward na dito. Na tila binisto pa nga ni Kiko dito, sa isa niyang interview sa kanilang press conference, na kahit ang kanilang mga producers, ay nagulat at namangha, sa hindi inaasahang chemistry nila ni Miles, sa unang pag-guest ni Kiko noon sa Eat Bulaga, noong April two, twenty twenty-four, na mas kilala nga ng mga KiMi fans ang chemistry na ito, bilang chemistry. Na talaga namang kinakiligan ng mga manunood at ng mga netizens, dahil sa hindi inaasahang chemistry o chemistry nila ni Miles. At kung kahit nga ang mga producers ay napansin ito, ay marahil alam nyo na ang kasunod. Ito nga ay ang good news para sa mga KiMi fans. Na marahil hindi na magtatagal, ay mapapanood na natin ang dalawa, sa sarili nilang pagbibidahang show.
Dahil maging sila, ay nakita din ang nakikita ng mga KiMi fans kay Kiko at Miles. Na kaya siguro, ilang beses na ring sinabi ni Kiko, na looking forward siya sa mga future projects nila ni Miles, o kaya naman ay bigyan na sila ng projects, ito nga siguro, ay dahil napag-uusapan na talaga ito. Kaya naman, abang-abang na tayo dyan mga ka-highlights. Nabanggit pa nga dito ni Kiko, na pwede silang magkasama ni Miles, sa isang projects gaya ng action, o kaya naman ay romcom, o sa isang romantic comedy.
So, you know, maybe some action and rom-com.
Na siguradong aabangan talaga ng mga Team KiMi, at siguradong papatok talaga ito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang may mga comments din sa iba pang mga channels, lalo na nga sa atin mismong channel, na maganda din daw na magkasama si Kiko Estrada at Miles Ocampo sa isang sitcom. Na talaga namang hindi mapagkakailang magandang idea, at bagay na bagay kay Kiko at Miles, lalo na't may pagka-comedy ang sitcom. At dahil may kanya-kanya pang mga teleserye ang dalawa, si Kiko ay may Lumuhod Ka sa Lupa, at si Miles naman ay may Padjak Princess, ay marahil sa mga susunod nilang projects, ay sila namang dalawa ang magkasama. Na siguradong talagang aabangan ng marami. Pero, hindi pa nga natatapos dyan. Dahil tila mapapanood din nga ang ating Dabarkads na si Miles Ocampo, sa Lumuhod Ka sa Lupa, sa season two nito. Bilang isang guest, na marahil ay tatawid nga ang Padjak Princess sa Lumuhod Ka sa Lupa, at ang Lumuhod Ka sa Lupa naman ay tatawid sa Padjak Princess, kung saan ay posible ngang magkita ang karakter ni Miles at Kiko sa kani-kanilang mga teleserye. Na gaya nga ng napag-usapan na rin natin noon. Dahil ayon pa rin nga kay Kiko Estrada, sa kapareho pa ring interview, ay may sinabi nga dito si Kiko, na madami din ng mga nagtatanong, at syempre mga nagre-request na rin na makapag-guest nga si Miles sa Lumuhod Ka sa Lupa.
They're asking about that thing. So I was like, hey, um, maybe she can guest here season two.
Na sa katunayan nga, ay makakabasa ka rin nga ng mga ganyang request, sa iba pang mga videos dito sa YouTube.
Matatandaan pa nga, na tila may mga nalito, sa ilang comments, sa sinabi ni Gardo Versoza noong nag-guest siya sa Eat Bulaga, at naglaro ng Periphery. Na matapos mapag-usapan si Kiko at Miles, ay may sinabi ito na, si Kiko Estrada, yung nakakasama ni Padjak Princess. Na tila pahiwatig na nga siguro, sa guesting ni Miles sa Lumuhod Ka sa Lupa, na mapapanood na nga sa primetime. Kaya naman, kung sakaling mangyayari nga yan, ay alam na. Paniguradong kilig overload na naman nga ang mga Team KiMi sa buong mundo. Dagdag pa dyan, ang mga future projects nila ni Miles soon. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments ng mga ka-highlights natin, na excited na rin nga, sa mga future projects ni Kiko at Miles soon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?